Newsline.
Lightmates, inilabas na ng pamunuan ng Metro Rail Transit o MRT-3 ang schedule nito ngayong holiday season. Ayon sa MRT Line 3, magsisimula ang unang biyahe sa North Avenue ng alas 4:30 ng madaling araw at ang huling biyahe ay alas 9:30 ng gabi habang alas 5 o 5:05 a.m. ng umaga sa Taft Avenue at 10:09 ng gabi ang huling biyahe na ipatutupad ngayong araw at sa December 18 hanggang 22 at December 26 hanggang 29 maging sa January 2 hanggang 3 ng susunod na taon. Magkakaroon ng pagbabago ang schedule ng biyahe ng tren bukas, December 23 at December 30, Rizal Day. Magiging 4:37 a.m. ang unang biyahe nito sa North Avenue at magtatapos ng 9:30 p.m. habang magsisimula ang unang biyahe nito ng 5:18 ng umaga sa Taft Avenue at huling biyahe ng 10:08 ng gabi. Sa December 17 naman po, araw ng linggo, unang biyahe sa North Avenue ay 4:38 a.m. at matatapos ng 9:30 p.m. habang 5:19 a.m. at magtatapos ng 10:09 p.m. ang biyahe sa Taft Avenue. Sa araw ng Pasko at Bagong Taon at maparehong magsisimula ang biyahe sa North at Taft Avenue ng 6:30 a.m. at magtatapos ang biyahe ng 9:30 p.m. sa North Avenue habang 10:09 p.m. naman sa Taft Avenue.
Newsline.